Sinimulan na ng COMELEC ang Final Test and Sealing o FTS para sa mga Automated Counting Machine na gagamitin sa May 12 elections. Sa Metro Manila, unang isinagawang FTS sa Pateros at buti na lang, wala namang naranasan na malaking aberya sa nasabing presinto. Si Margot Gonzales sa buong detalye.
Sumabak na sa final stage ng pagsusuri ang mga makina na kilala bilang Automated Counting Machine o ACM na gagamitin sa May 12 elections sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang yugtong ito ay tinatawag na Final Testing and Sealing o FTS kung saan ginagawa ito isang linggo bago ang eleksyon. Dito sa Metro Manila, unang isinagawa ang FTS sa Pateros. Sinaksihan ito mismo ng mga top official ng Commission on Elections sa COMELEC, Citizens Arm, poll watchers, foreign observers, at mga miyembro ng media. Sabi ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia, mahalaga ang ganitong proseso para ganap na matiyak na gumagana at handa na sa halalan ang mga makina. Dumaan na sa iba't ibang test ang mga ACM bago ang FTS.
Inaalam natin may problema ba ang makina? May kulang ba sa mga pinadalang gamit dito? Kulang ba doon sa speaker? O doon sa headphone? Kulang ba yung ganito o ganyan? So that kung ano yung kulang, madali natin mapoprovide kaagad sa isang presinto ng isang elementary school. Kasi una, may mga nakapreposition kami mga gamit eh. Kaya nga po ininsist namin sa lahat ng local COMELEC namin sa buong Pilipinas na ang final testing and sealing ay hanggang 7 lamang ng Mayo. So, May 2 to 7. Meron kasi nagpo-propose na baka pwedeng May 10. Hindi kami pumayag noon. Lalo na dyan sa may bandang Northern Luzon. Ang sabi namin hanggang 7 lamang para kung may mga problema, may mga dapat ayusin, meron pa tayong sapat na panahon.
Maliban dyan, makabubuti ang FTS sa mga electoral board para mas lalo silang maging pamilyar sa gagamiting makina sa eleksyon. Gagana ang makina sa oras na maipasok ang smart card ng electoral board members.
Sa bawat operation ng machine, kinakailangan lagi nila ipapasok yung kanilang smart card.
Smart card. Wala namang nakita na kung anumang nakakabit sa makina bago ang FTS. Bago ang lahat, mahalaga raw na dumaan muna ang makina sa initialization kung saan kailangan maglabas ito ng resibo na nagpapakita na walang karga o laman na boto ang makina. At ito naman ang inilabas ng makina sa presinto.
Hindi pwedeng walang ganito. Bawal na bawal ang walang ganito at bawal na bawal hindi mag-print nito. Ito ang isa sa mga dinidemand natin kasi makikita nyo ang boto ng lahat ng 66 na kandidato for senators. At ang boto ng lahat ng party list ay zero lahat. Ibig sabihin, yung makina ay walang laman.
Sa FTS, mayroong totoong botante sa bawat presinto ang bumoto gamit ang totoong balota. Hindi pinayagan ang pagkukuha ng larawan sa balota dahil totoong pangalan na ng kandidato ang nakalagay. Sinubo sa makina ang balota para makita kung tinatanggap o nababasa ito ng makina. Maliban sa paper jam, wala namang naranasang malaking aberya.
Nagja-jam?
Jam.
Pinindot lang yung okay, lumabas na siya ulit.
Nakatabi kasi.
Nakatabi kasi yung papel niya nung pinasok. Kaya nag-jump siya. Pero so far, so good. Walang problema sa machine.
Mas mabilis din daw ang FTS ngayon kung ikukumpara noong mga nakaraang eleksyon dahil napaka-user-friendly ng ACM.
Super mabilis ang machine. Hindi katulad before, may mano-mano tayo, di ba? Mas mahirap yon. Pero nung gumamit tayo ng Smartmatic yata, mas mabagal yon. Pero ngayon, mabilis.
Opo.
Super.
Matapos ang botohan, nakapag-print ito ng election returns. Sa aktual na botohan sa Mayo 12, dapat mauna ang pag-iimprenta ng election returns bago ang pagtatransmit ng boto gamit ang internet o Starlink sa mga lugar na walang signal. Nilinaw naman ng COMELEC na hindi bahagi ng FTS ang pag-transmit ng boto para iwas issue.
May mga nangyari ng mga nakakaraan, hindi na i-erase o hindi na nakakasama yung mga 10. Eh isipin niyo pag pinagsama-sama ang 10 na hindi na natanggal, and therefore magkakaproblema kami sa transmission. So kinakailangan sa mismong araw ng election, zero lahat ang pati sa transmission, walang na-transmit so far. At saka kasi para yung aligasyon, akusasyon na baka sabihin na naka-connect ang dongle hanggang sa araw ng eleksyon. So pinapakita natin kahit kanina, wala po siyang nakakabit na kahit na ano.
Dahil walang transmission na isinagawa, mano-mano ang pagbilang ng boto. Pinagkumpara mga nasa resibo at balota ng botante sa pamamagitan ng manual verification. Mayroon daw resibo na hindi nabasa o boto na hindi nabilang dahil nag-overvote ang dalawang botante.
Umulit kami ng tallying. So, dalawang balota yung may hindi nabasa. Number one is senatorial, hindi binasa kasi overvote. Pangalawang balota is party list, hindi binasa dahil overvote din. So,
Isang part lang sila nag-overvote, pero binasa pa rin.
Yung the rest, binasa pa din. Yung overvote sila, hindi na binasa.
Pero yung tanong po kung tugma yung resibo doon sa actual na balota.
Tugma-tugma.
Bago ang pagsasara ng botohan, nire-zero ang makina bilang pagpapakita na wala ng laman ng ACM. At para mapatunayan ito, dapat may resibo na lumabas.
Zero na siya. Pakita niyo lang malayo pero hindi siya kukunan. Zero out is shutting down na tayo.
Ang FTS ay gagawin hanggang May 7 at hinimok ng COMELEC na daluhan ito ng mga kandidato, poll watchers, citizens arm at iba pa. Ang mga venue ng FTS sa iba't ibang bahagi ng bansa ay maaaring makita sa official website ng COMELEC. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.